Yes, so magandang araw sa inyo mga brosis. At ito, dumating na nga ang kalaban ng mga Malakaya. Lumakas na uli ang hangin at lumaki na naman ang alon. Pakita ko sa inyo. Yan. Lumakas na naman ang hangin, oh. Yan, lakas na naman, oh. Busa na naman ang laot. Saka yan, dilim na dilim. Ay, tataas ang bangka. Baka mga tataas na mga bangka. Andiyan na naman ang bagyo. Papa, bagyo na naman! <laughs> Oh. Ay, tinaas na naman ang bangka. <laughs> Tubig na, ah. Oh, busa na naman ang laot, oh. Andiyan naman. Wala na, busa na naman. Ano naman ang alon, no? Lakas na naman. Tataas na itong mga bangka. Gawa ng nalaki na naman ang tubig, eh, oh. Sa umaga, eh, malaki ang tubig, eh, palaki. Oh, yan.
Ay, Bernie, sa'yo, mababa pa kayo ito.
Oh.
Pagkatabi.
Busa na, busa.
Ay, nakalabas na bangka nyo.
Oh, yan na ako. Ay, labo kami. Dito medyo safe na yung bangka. Dahil nasa mataas na. Ay, yung talpukan, no? Ay!
Ito, paling ito, pag ito. Baka tumama kay Willie eh.
Dito medyo safe na yung bangka. Dahil nasa mataas na. Ay, yung talpukan, no? Ay!
Ito, paling ito, pag ito. Baka tumama kay Willie eh.
So, namin itong isang bangka na to kasi tataas din namin isa yung malapit na sa talpukan, no? Ay, natras! Bigat din nito, no? No, bigat din pala nito, no? Ramdam ko bigat eh, oh. Oh. Ay, tinulak! Bigat, oh. Magang bangka mo rito, no? Bo, ganda katig na ang batangan noon.
Sak!
Ayan mga bro, isang batangan itong bangka ng aming, ano. Ganda. May hubog, no?
Ay, la!
Ano? Hindi, pantay na eh. Ah, sapa, sapa.
Bye ba? Hoy!
Ay, sapa. Tataas sa mga bangka kasi nga may bagyo. Yan, no? Tayo naman, no? Ang kalangitan, dilim. Oh, yan na talpukan, no? Tawang kalalaki ng alon, no? Balik na naman sa malalaking alon. Buksan na naman ang dagat. Tataas, oh. Ay, tinulak! Ano? Taasan na naman bangka to. Oh. Oh. Wala naman mga kalaot. Sa lakas na naman. Dilim, ang paligid. Sapa, sapa.
Ha? Kami dito, bayan ng ate.
Ay, tulak! Oh, sapa. Ay, sapa. Isa. Ay, tinulak! Biyak ang baol. Pulin, pulin, oh. May vlogger ako eh. Eh, pulin. Vlogger ako. Ako magpupulin. <laughs>
Ay, may sako rito, may sako. Diyan mo na.
Nagpulin si Chip. Ay, tinulak.
Ay, pa.
Up. Akala ka lang.
Wala ko, isang pa yun.
Akala. Subsob ang bangka, kaya kinakalang. Ayos na! Sakto na eh.
Pare, pantay na.
Pantay na.
Pantay.
Hinila na rin yan, oh. Ito, ito, tataas na rin to. Taasan na, wala, dilim na yun. Ito nyo, ano, ang laot eh, kulay puti na, bubulsa na alon. Oh.
Lupit! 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 Yan!
Ay, isa pa.
Ano ba yun eh? Napasebo yan.
Yung kay Popo, ang bigat.
May sebo yan eh, no?
Kay Popo, ang bigat. Ramdam na ramdam eh. Yung kay Popo.
Bert, wala ba ako?
Oh. Lakas.
Na talaga. Ay, tinulak. Up. Wala ka lang. Amen. Isa, dalawa, tatlo, apat, anim. Anim na bangka. Ito, request pa. Ah. Ayun mga bros, ang dami namin tinaas na bangka kasi nga lumakas na yung hangin. At baka biglang lumaki ang alon, maanod yung mga bangka. Magkabalagbagan pa. Ayan, tataas pa sila rin ng bangka doon eh. Ang lakas na ng hangin eh. Oh. Ito nyo. Kailangan namin ngayon ay ayuda. Kasi hindi makakalaot ang mga bangka dito at wala kaming hanap buhay. Shoutout dyan sa ating mga kumparehan, kay Parin Nogi, kay Parin Boy, kay Parin Joel, kay Baronski TV, kay Maricoy, kay Maring Karen, kay Tita Shirley, kay Tita Cherry, kay Manay Mirna, kay C Warrior, yan, kay Dong Vlogs, Chris TV, yan, at kay Ann Conic, kay Sunflower Kitchen, Sunflower Kitchen. Ayan. Bali, ganito lang ating video. Paalam na. At ingat tayo sa bagyong darating. Ka Joni TV. Bye-bye.